Gumawa ako ng video guys, 10 minutes. Kasi noong send sa akin ng kaibigan ko si Messenger, hindi talaga ako nakatulog guys. Alam niyo guys, yung na-viral ba na pinasukan ng bote ng tubig? Bote ng tubig ang kanyang ano, ari, yan ito. Hindi talaga ako nakatulog guys. Hanggang umaga, nasa isip ko guys. May nagsabi, sabi niya, ano daw, Indonesia. May nagsabi rin, Pilipina. Ina-imagine ko guys, kung ano ang nararamdaman niya sa ginawa sa kanya. Di ako makatulog guys, hindi ako maka, ano, kasi babae ako eh. Yung gumawa, may nanay rin, may ano, may kapatid na babae. Oh. Wala talaga silang puso. Ibang lahi man siya o ano siya. Kasi, ano talaga guys, hindi man tayo perfecto, no? Pero, kung ganyan naman lang na kamatayan, hindi ako makatanggap. May na-vlog dito na isang Pilipina na Pilipina daw yun. Yung pinasukan ng plastic na bote ang kanyang ari. Sabi niya kasama daw niya sa accommodation, kaibigan daw nila. Baka magkamukha lang kasi nag-ano ang ibinalita sa Bangladesh na hindi daw yun Pilipina. Isang Bangladesh. Baka magkamukha, baka rin sumama sa Bangladesh. Kasi may ano daw yun, yung jowa niya is may asawa. Ang kwento is, yung nag-ano sila nga magkita ng jowa niya, ano daw ang pagdating niya sa bahay ng lalaki is asawa, may mga kasamang lalaki. Kahit hindi siya Pilipina guys, nakaano pa rin, nakakalungkot pa rin kung gawin ito sa atin guys. Kaya mag-ingat tayo guys sa mga boyfriend boyfriend dyan, na huwag kayong mag-ano ba, mag-trust sa sumama.
Sumama sa makipagkita, yan. Baka yan rin ang gagawin sa inyo. May asawa yung ano, boyfriend nyo. Kaya mag-ingat na lang guys. Para hindi sa atin mangyari yun na ano ba, karumal-dumal. Karumal-dumal na krimen. Yung nagbalita na ano yon siya sa Bacano ba na nagba-vlog siya na kasama daw nila sa accommodation. Ano mo na, kilalanin mo na kung sino talaga ka. Kasi baka makasuhan ka, yan. Kung Pilipinas siya, di mag-viral talaga yan, di ba? Mag-viral kung kailan yan nangyari. Viral. Mga ano dito, mga nangyayari ito sa ibang bansa. Pinadala talaga mga pating katawan, di ba, sa Pilipinas, yun. Yun talaga guys. Ano lang ako ba na hindi ko lang siya maano ba matanggap. Matanggap. Nahimasmasan ako pag nalaman ko na hindi siya Pilipina, pero kahit na babae pa rin ako. Maano ko ang sakit ba? Pinasok ang sinong nabubuhay dyan? Na ipasok sa'yo ang buti ng ganito. Di, wala talagang mabubuhay dyan. Kung pumatay ka man ng tao, kasi ang mga ibang lahi is ano yan sila. Parang hindi ito makatakot mo pumatay ng tao. Wala silang Ten Commandments of God. Kahit Pilipino nga mayroon. Pero ako lang ba, nasasaktan talaga ako kasi babae ako eh. Na ano ko, naramdaman ko ang sakit guys. Nakita ko sa video guys, hindi ko tinapos. Hindi ko tinapos guys. Wala siya kalaban-laban kasi hinawakan ang kamay niya dalawa. At tapos ano pa, dalawang tao ang pumasok. Ang isa is nakapaa. Ang isa is nakasapatos. Tinulak pa loob. Papasok sa loob guys. Isang buti lang guys, patay ka na, di ba? Kaya hindi makatarungan yung ginawa nila. Dapat makulong talaga sila kung sino ba sila, mga ibang lahi.
Hindi makatarungan kahit nagawa siyang kasalanan. Di ba sa Muslim pwede mag-asawa ng apat? Pero alam mo na, baka depende daw yan sa kung gusto daw ng asawa, depende daw. Depende pa rin, gadepende. Kaya guys, ang ano ko na lang, huwag na kayo magjowa ng magjowa ba, hindi basta-basta magtiwala agad. Yung makipagkita, kung sumama ka sa lugar nila, wala ka na talagang kalaban, laban, wala ka talagang laban kasi wala kang ano doon, wala kang mga pamilya. Kasi sabi nila daw sa India daw yun na nangyari. India. Pero ngayon may lumabas na balita na hindi yun Pilipina, hindi rin Indonesia, Bangladesh. Isa siyang Bangladesh. Kaya kung yung sinong pumatay noon, sure ako na ang kanyang kaluluwa ay hindi matahimik. Ay yung iba babalikan talaga kung sino mang pumatay sa kanya. Hindi ka patatahimikin ba? Hmm? Pinatay mo na walang kalaban-laban yung tao. Yung last na video, yung video hindi ko na tinapos kasi sabi ng kaibigan ko sa last doon na video is may sumakay daw na babae. Yun na yun ang asawa. Mag-ingat kayo guys kasi yung iba talaga kahit Muslim, di papayag ng asawa na may iba. Yan lang guys ang aking video ngayon, may reaction video. Kasi bago pa man yan nabalita, viral pa ngayon, viral. Matagal ko na pinlano nga maggawa ng reaction video pero ngayon lang ako naka lugar ba kasi busy ako. Busy ako sa kakapupo. <laughs> Kaya guys, mag-ingat kayo guys. Ingatan natin ating sarili, ingatan natin ang buhay. Ang ating buhay ay isa lang. Kaya manalangin tayo, magdasal palagi na hindi kayo matulad dito ng mga mamatay na walang kalaban-laban, na Talaga guys, kung sa aking sarili hindi ko tanggap. Yan ang tinatawag na masakit na kamatayan na hindi niya inaasahan na mangyari sa kanyang buhay. Kaya mag-ingat guys, makipagrelasyon. Kilalanin mo ng mabuti. Huwag ka pumunta sa kanila. Hintayin mong pumunta sa iyong bahay.